Ah, ah, tawag dito. Magandang umaga pa rin guys, pero mainit na kasi eto natapos na tayo. Magte-ten na ng umaga. So ayan, kung nakikita nyo, ayan oh. Bago na uli siyang ano, simula kanina. Ito na yung follow up natin ng video nung natapos tayo. So ayan, nalinis ko na rin itong sa may boundary. At kung nakikita nyo, ayan. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, nakikita nyo, may mga lupa, di ba? Tatandaan nyo nung nakaraan, ayan, binudburan natin. So ayan yung parte na medyo manipis yung ano nung napudpud natin. So para hindi magano yan. So ayan, pagka tumu-, ah, naula, umulan uli, bababa yan. So kakapit yan dyan sa mababaw na parte, yung may mga nakalabas na ugat. So para hindi mag-inda, dyan yan ngayon sila kakapit kapag ka bumaba yan. Tapos ayan, nilinis na rin natin yung pinakagilid. Saka itong ano ni tatay, ayun sa may lapida. Ayan, dito na ulit. Ayos na uli yung ano, kasi nag-overlap, overlap yung ano, so ginabitan na uli natin. So ayan, kung nakikita nyo, pantay na uli siya, maganda na tingnan, no. Tapos nga ayan, oh, ayan, oh, kita nyo may parte na yun, oh. Pinatsya natin yung may mga budbud. Yan yung nung nakaraan na huling gupit natin bago to ngayon na ano, dyan natin hinabol yung pinaka level nitong kapal nung ano. So ayan, magpapantay na yun sila. So ginawa natin para hindi mag-inda dahil nga manipis pa, nilagyan na natin ng lupa sa ibabaw. So kaya hindi na natin muna didiligan dahil kahapon daw, maghapon na magdamag yung ulan dito. So ayan, kaya nga kahit nga alas diyes na yan, oh, basa pa rin yung ano ng ilalim ng lupa. So hindi ko na muna ano yan, baka umulan din, pero ibibilin ko na lang din yan dun sa kapatid ko na pagka nagtuloy yung ulan ay yung init, uh, diligan na lang yan. So ayan, kita nyo may mga patse, ayan po yun. So ayan, maganda na uli siyang tingnan, malinis na uli. Kasi nga nung ano yung nagsunod yung ulan, eh, kumapal siya. So ngayon ayan, maganda na uli siya. So ayun guys, so sana nagustuhan nyo yung ating final video dun sa paglinis natin. Tayo ay babalik na uli dun sa Las Piñas. So ayan po, sa pag ano yan eh, tsaka na lang natin yan na ano yun, pagka ah, kukunin na natin to kasi meron na tayong ano yan, pinaglalaanan na ano, tapos babalik natin yung, kung natandaan nyo yung video natin na isa na nagtanim tayo ng bago ng Bermuda. So babalik uli natin yan rito. So actually siguro mga hanggang dito yan. Pero itong sa parte ng tatay ko, baka hindi ko nagalawin yan, papantayin ko na lang. Tapos itong the rest, gagawin natin Bermuda. Para kung may gustong bumili, doon na lang tayo magbabakas, hindi na natin pakikialaman tong dito sa mismo may puntod niya. So yun guys, so sana nagustuhan niyo yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless!